Dollar, oh. Pera ng from Canada, mga guys, oh.
Isa, hindi ko alam.
Sangkay, Sangkay.
Australia.
Australia.
Mamaya, bigyan mo sa akin sulat mo.
Parang ano niya, no?
Yan, mga guys, ah.
Okay ba?
Binayad yan, binayad, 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 binayad.
Ah, so mas
Naguguluhan ng Ah, bayad na, bayad na.
Binayaran na to. Binayaran dito sa amin yan.
Ay, binayad ng mga taga.
Saan ba yun? Yan yun? Oh, yan, yan, yan. Oh, ikaskas na yan. Yan,
Gas po. Yan po, makintab, makintab, makintab.
Pakita mo.
Makintab.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Dalawa, Oh, tingnan.
Oh, yan, tingnan mo.
Mapapahiya tayo yan, Boss Eric, ha?
Maliwanag sa sikat ng araw.
Oh, yan.
Oh, yun, oh.
Oh, yan.
Ayan, oh. Kita niyo na.
Oh, yan.
<laughs> Maaari pa yung mukha ko, nagasgas. Pero yung
So, yan mga guys, ha. Nakita natin yung relo ni request ni Madam na ano, Rado na kinaskas na wala.
Rado.
Mukha ni Tony Vlog may gasgas. Boss Eric, assistant.
Morning.
So, shoutout po sa lahat mga customer ni Boy Kaskas at saka assistant Boss Eric. So, good morning, good morning po. Oh.
Oh, yan.
Boss Eric, ang dami natin mga pwede na natin ma-update. Anong pwede natin pagmamalaki sa mga customer natin dyan? Yung mabibigatin lang.
Yan.
Iyon. Magkano ang presyo mo, Boss Eric?
Dating 12, ngayon 8.5 na lang.
O, dating 12, 6.5 na lang. So, bumaba, no?
Yan ba yung relo na ano? Anong pangalan nun?
Ano rin na to?
Oh, Panerai.
Panerai. Ikaw.
Magkano na lang, Boss Eric?
6.5 na lang.
6.5 na lang. So, 6.5 na lang sa Panerai na relo na yan.
Balita ka, may customer ka lang galing from Canada.
Nakalis na eh.
Nakalis na. So, magkano ba ang so $50? Magkano dollars ba yun?
2,000.
2,000 ang palitan.
Ano binibigay? Bigay, oh.
Bayad niya rito. Pera na ba natin yon? Pera na dito sa Pilipinas o galing sa ano, Canada?
50 ano yung 50 Canada.
$50 yon sa from Canada. Ah, yung US.
Binayaran na load.
2,000.
Dad,
Binayaran ng 2,000? Binayaran 2,000. So palitan dito sa Pilipinas, magkano ang palitan na?
Medyo mataas pa ng konti. Kaso ako.
Ah, eh pa oh.
Dad, ano na oh.
Daming dollar, nabubulol oh. Dollar oh. Pera ng from Canada mga guys oh.
Isa, hindi ko alam.
Sangkay, Sangkay.
Australia.
Australia.
Mamaya, bigyan mo sa akin sulat mo.
Parang ano niya, no?
Yan mga guys ah.
Okay ba?
Binayad yan, binayad, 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 binayad.
Ah, so mas
Naguguluhan ng Ah, bayad na, bayad na.
Binayaran na to. Binayaran dito sa amin yan.
Ay, binayad ng mga taga Canada.
Oh, yun, no.
Ah, shout out pala.
Pera ng gobyerno ng di malaman.
Ah, shout out pala from Canada ha. Ah, shout out po kay boss. So, shout out from galing from Canada, binayad po dito kay boss Boy Kaskas. So, Boss Eric, magkano hilera to? Pambilisan na lang habang nabala.
18, 18, 16, 28, 16, 25, 25, 35, 25, 8, 2 5, 2 5, 2 5, 1 6, 2 5, 2 5, 2 8, 4 5, 1 6, 2 5, 1 6, 4 5, 4
Oh, akin yan. Ayan mga katropa ha. Idinidetalye ni Boss Eric yung mga price ng
Oh, bilisan ang presyo lang.
5, 4 5, 3
mga relo niya. Oh, ayan.
Bilisan update lang.
5, 2 8, 1 8, 3, 2 8, 2 8, 2 8, 2 5, 2 5, 2 5, 4 5,
Oh, yung Invicta na yan. 4-5 yung Invicta.
4-5 pa rin.
4 5, 4 5, 2 8, 4 5, 4 5, 3 5, 2 5,
Ah, boss! 2-2 na lang. Ayan, abot kaya yung presyo. Ah, budget meal yung mga relo ni Mang Boy na yan, ha?
2 8, 2 8,
Oo nga, oh. Gaganda pa.
Oo.
2 8, 2 8, 2 8, 4 5, 3 5, 3 5, 4 5,
Nakikita nyo naman, puro quality. Na lang. Total, request nyo rin lang. Ito, si Boy, Kaskas, Rolex, nagbigay ng 2-1.
2 8,
Oh, sige. Sige pa, tuloy-tuloy.
Ito.
2 5.
Mang Boy.
2-1! Yung uli, Boss Eric.
2-1. Rolex, 2-1.
Ayun na, ayun na.
Yeah, shoutout, ha? Shoutout, ha?
Yeah, so mga guys, so natapos tayo doon mga ano, update bilisan na
Ayan, ha?
price lang no kasi ano, medyo may customer na di Boy Kaskas po rito
Nakapag-update tayo ng relo ni Mang Boy.
Oo.
kaya
Ayan, oh.
Saka si Boss Eric
po bilisan na lang po.
Quality, oh.
may customer na.
Rolex.
Ang hinahanap yata Boy Kaskas yung relo na Rolex na kinakaskas sa flooring eh.
Wala, Rado yun, Rado.
Baka pwede ka, ha?
Pwede.
Rado.
Rado?
Rado ba yun?
Rado yun.
Yun yung relo na ano, di ba?
May request yata boss Boy Kaskas ah. Magre-request si madam na ano, yung nasa flooring na semento.
Yung kinakaskas.
Wala na, wala nang pangkaskas si Mang Boy.
Eh, saan ba yun?
Go!
Yan yun?
Ayan, ito, isa, Rado.
Oh, yan, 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 yan.
Ayan, oh.
Oh, ikaskas na yan. <laughs> Oh, ikaskas na yan.
Ako na magkakaskas.
Kaskas mo na yan.
O hindi yan, hindi makita dyan.
<laughs> Hindi mo kailangan na. No.
Ikaskas mo din dito sa flooring. <laughs>
Ayan, oh, kinakaskasan ni Boss Eric yung ano, oh.
<laughs> Wala, hindi
Yan, ayun mga guys.
Eh, hindi makadaan eh.
makita eh.
Oh, ito.
So mga guys.
Dasig, dasig. Magde-demo na siya, oh.
O marunong ka na ba diskarte niya? Baka malalim ang kamay mo dyan.
Uy, ang ganda na natin.
Oh, yan na, yan na, yan na.
Ayan, yan, yan. Papakita na dito, mga Boss Eric, oh.
Oh, yan na, yan na.
Magpapalabas na si Boss Eric ang hinahanap ng request.
Ma'am, di po kayo.
Ah, ma'am, tingnan niyo po, request niyo, oh. Ah, Rado.
Oh, yan, yan. Eto, titesting na.
Ayan, oh.
Testing po Rado natin na walang
Ayan na, ikakaskas na.
Oh, yan ah.
gas-gas po. Ayan po, makintab,
Oh,
Pakita mo, pakita mo, pakita mo.
makintab, makintab. Makintab.
ayan, oh.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Dalawa, tatlo, apat. O, tingnan.
Tingnan nyo, ha.
Oh, yan. Tingnan mo.
Mapapahiya tayo ng Boss Eric, ha? O, oh, yan.
Maliwanag sa sikat ng araw.
Ayun, oh.
O, yan.
Wala ka nakitang
Ayun na, oh. Kita nyo na.
O, yan.
gasgas dyan.
<laughs>
<laughs>
Maaari pa yung mukha ko, nagasgas. Pero yung relo na Rado.
So, yan mga guys, ha. Nakita natin yung relo ni request ni madam na ano, Rado na kinaskas na wala.
Rado. Walang gasgas.
Mukha ni Tony Vlog may gasgas.
<laughs>
Dabong <laughs> yan mga siya, oh, nakita mo.
Ma.
Bilisan na ka.
Yan.
Tapos mga radyo natin.
So, yan ang mga guys. So, ito na po yung oh. Hinala mo. Yan na. Nakita ni boss. Nakita ni boss na ano, paano kinaskas mo yung tong rado mga guys. So, ito po yung rado kanina kinaskas. Tingnan mo yung itsura, wala pa rin nangyari, no? Yan, no? Makinis pa rin. Si Tony Vlog ang malam, hindi makinis ang mukha.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Wala, magkano yung presyo? 1.8?
2.8.
2.8? Isipin mo, pag sa palaran niya, oh.
2828 yun.
Oh.
Ayan na.
Oh.
Thank you, ma'am. Thank
Ayun yun ang kinuha.
Bilis talaga. Oh, yung Rolex.
Ah, Rolex yun. Rolex yun kaya, boy.
Dahil senior si tatay, binigay ng 2-1.
Magkano? 2-1?
you. Ito. Oh.
Pwede padaan.
Oh, saba.
Oh, binigay ko lang, oh, 2-1, oh.
2-1 lang.
Oh, 2-1, 2-1 lang.
Oh, guys, 2-1, oh.
2-1. Rolex.
Oh, Rolex.
Rolex na relo.
Yan, oh.
2-1, oh.
2-1 lang, oh.
Talagang napa. Dating price? Dating price?
Hindi. Okay na ako ron.
Iyon ang talaga. Okay na.
Conforme sa Rolex. Ayan ang sinasabi ko eh.
Ah, oo. Oo, depende.
Kaya ko magbigay ng 2-1 pero conforme sa machine ng Rolex.
Oo, tama, tama yan.
Oh, conforme
Kasi meron ako high quality ng Rolex.
So, dami kasing Rolex siya.
Katulad nito, binayaran sa akin. Ito, katulad nito Rolex.
Oo. Oh, Rolex yun.
Swiss machine, binayaran sa akin. Binayaran sa akin 3,000.
Oh, okay.
3,000.
3,000.
Conforme sa Rolex.
Bumili rin ako ng 16.
Conforme sa nagbebenta ng Rolex.
Oo.
Sa English, ha, sa English.
Oo, Tony Vlog.
Sa English. Sabi niya, no, sa English, because she's white at nothing more than peanut.
Ah. Alright, di ba?
Oh, di ba?
Okay.
Oh, malinaw, ah.
It's trying to forget again in my heart.
Oh.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Ano na yun? Ano sabi?
Nothing daw by heart.
Ayan na.
Ang tawag dyan, good shit.
Ayan na ang mobile.
Okay.
Good shit.
Oh, may ambulansya, oh. Okay, okay. Di sinabi.
Ayaw taga Canada.
Oh, shout out lang pala sa mga OFW from Canada. Oh, dito na tayo. Yes, mga guys, nandito naman tayo sa mga relo ni Boy Kaskas, no.
Original ba ito?
Oh, shout out, shout out sa lahat mga customer ni Boy Kaskas.
Original po ang ano yan. Lahat yan, walang ano. Ngayon, pag talagang gusto ng original, eh, sagot 700,000, 600,000. Ayan po tinatawag na 1 is to 1 copy. Ang makina, 8200 sa Japan. Uy. Yung driver, may driver. Ito po.
So kaya na, so naghahanap ng mga relo ng mga ano, no, mga brand new mga relo ni Boy Kaskas dito.
Kano po yung ganito, boss?
Wala mga second hand to rito mga guys.
Ayan, malalaman mo pag ano niya, pag ano, may ilaw ko.
So
Ganun, ma'am. Ito yung pagong.
yan, mga tutukan natin yung mga ano mga guys. So hindi natin mapag-up sa mga presyo dahil ano. So may mga customer na tayo. So naghahanap ng mga ibang-ibang mga Rolex dito mga guys. Mayroong mga Rolex din. Mga Rolex yung mga 2.5.
Mga Rolex, pang lalaki yan, mga magkano yung mga boss? Ay, ito yung mamahalin na to Rolex eh. Mga 12,000, no? Ah, yung mga may naghanap ng mga Rolex, mga yung matataas na mga price mga guys, yung mga 12,000 to mga relo nito ha, dito. Update lang natin, no. So, mga bago pa lang din mga mayroon din mga Rolex mas mababa ang mga tag 2.5 daw yun.
3.5 lang po yan.
2.8.
3-3 lang po.
Magkano yan? Oh, yan, mga Rolex na 2.8 ha. Depende sa klase mga guys. Okay. So ito yung mga mamahalin na Rolex dito, naka-display rito. So may mga balot siya.
Original machine po yan. 7S26.
So may mga Rolex. Mga yan, magkano mga Rolex yung boss? 2.8 din. Mga ano, mga
Kape.
Ay. So ayan. Oh, shout out po dun sa mga ano, Smart TV. Balik tayo dito sa mga ano, update natin ni mga relo ni Boss Kaskas. <laughs> Ay, sige. Okay. Balik tayo rito. Okay, dito naman tayo sa mga ano, mga isa, mga sa mga ganitong ori, papakita na natin sa atin. So mga ganito, boss Eric, magkano to?
12 rin.
So ito mga bagong ano, mga stock natin, no? So ito yung bira lang din inilalabas talaga. So mas so ano sa matataas na ano mga presyuhan.
Panerai.
Oh, so lalo-lalo na mga number one natin mga supporter natin, shout out po si Boss ano?
Ito parehas Apo, apo.